Morning!
Oy!
Morning po!
Ay!
Ay, Sir Jesse, good morning po.
Ay, good morning, good morning.
Galing pa po kasi ako ng Batangas. Dinayo ko po talaga kayo.
Ah, ay, oo, maraming maraming salamat. Ano po ba yung concern ninyo?
Problema po sana ako, Sir Jesse.
Problema ka?
Opo. Ang problema ko po sa pinansyal, pag-ibig, sa negosyo po. Eh, kailangan ko po sana ng konting tulong para matulungan niyo po ako sa problema ko.
Sige, walang problema kasi lahat naman welcome sa akin. Kaya kita tutulungan. Kaya lang, hindi natin maidadaan sa hula yan. Kailangan dyan ritual.
Kaya nga po.
Kailangan mong maging medallion owner. Kailangan mong mag-avail ng medallion. At nakausap naman nakita sa chat kung magkano yung medallion na yun para sa ritual na ganun.
Opo.
Eh, na-appreciate ko yung pagpunta mo rito. At ito nga, sasabihin ko sa'yo, marami akong masisend sa'yo na babala.
Opo.
Tulad ng mga wala ka ng trabaho, may magpa-file sa'yo ng reklamo laban sa dating mga nangyari sa ano mo, mga ganun. Sa pag-ibig mo naman, eh, okay-okay naman. Kaya lang pare, eh, mukhang magkakaroon ka ng konting issue gawa ng yung girlfriend mo, iiwanan ka na.
Ganun po ba, Sir
Dahil nakikita niya na walang pagbabago sa'yo.
Ganun po ba, Sir Jesse?
Pero kaya kitang tulungan.
Sige po, gagawa ko na lang po ng paraan para makalipon po ako, para makabili ako ng medalyon nyo. Para mawala na po yung mga malas sa buhay ko. At babalik po ako dito at pag nakalipon na po ako ng pera, bibili po ako sa inyo ng medalyon.
Sige, sige. Okay po.
Salamat po, Sir Jesse.
Sige po.
Babalik na lang po ako.
Maraming maraming salamat. Sige po.
Ay, naku, layo pa. Ano kaya? Lalapit pa kaya ako kay Boss Jesse? Siguro magagawa naman siguro ng paraan. Kasi malaki yung pera na ililipunin ko para makabili ng medalyon. Siguro magagawa naman ng paraan to. Ay, bahala na. Good morning, Boss Jesse. Good morning.
Ah,
Sir. May problema po ako. Tama po yung sinabi niyo sa akin. Tama yung mga balala yung ginawa niyo sa akin, mga pangaral na binigay niyo sa akin. Binaliwala ako, Boss Jesse. Ano nangyari sa buhay ko?
Ito lahat nun nangyari.
Oo, Boss Jesse. Lahat ng balala mo, lahat ng payo mo, lahat ng sinabi mo sa akin, negosyo, pag-ibig, problema sa trabaho, nangyari, Boss Jesse. Binawala-wala ko yung mga sinabi mo sa akin. At inisip ko sa sarili kong pararaan na sana ma-desisyonan ko lang, pero mali pala, sana nakinig na lang pala ako sa'yo.
Sige, tutulungan ulit kita. Lahat naman deserve ng second chance eh.
Talaga, Boss Jesse?
Oo, tulungan kita.
Tulungan mo ako?
Yes, tutulungan kita. Pero may isa akong kondisyon.
Ano po yun?
Kailangan mo mag-participate and fight for this championship. Makapag-participate ka ba?
Gagawin ko ang lahat para mawala sa akin lahat ng karma at mga malas sa buhay ko at para magbalikan kami ng asawa ko at girlfriend ko.
Eh, idadaan kita sa tuwid na landas. Ano man ang mangyari sa laban.
Salamat, Boss Jesse.
Sige.
Grab ko yan.
Sige. Bibigay ko sa iyo yung time. And the place.
Okay, Boss Jesse.
And we do it here. This is the place.
Yes, I will do my best.
Do your best and bring everything you got.
Thank you, Boss Jesse.
No problem.
Thank you.
Ah.